Pahakot pasakay, yon, may dalawa tayong hakot ngayon. Bustos to Aldama, tapos Lumbak to San Rafael. Isang mabilisan lang din yan. At saka syempre maraming maraming salamat sa mga naging client natin ngayong araw at syempre sa nakasama natin. At saka syempre maraming maraming salamat din sa Aina dahil pagkatapos natin makot, nag-Aina rin tayo. Yun, pahakot pasakay, Beejam Lights and Sound, syempre sa mga tropa natin dyan, PM lang po kayo sa amin. Pero syempre umpisa natin tong kwento na ito sa umagang drums papawis muna. Pagka drums papawis namin mga 7 yan, bumiyahe na kami at buti na lang naintay ko pa ito ng konti si Ron Ron dahil nga wala akong katulong dun magbubuhat sa una kong hakot. At ito na nga, nandiyan na kami sa pabustos namin, isang mabilisan to. At repeat client natin to, yung first client natin ngayong araw. Ang bokalista ng Blair na si Rember. At saka yan, syempre, bokalista ng Genggeng ni Bena. Shoutout sa banda na yan, supportahan po natin. At yan, lagi ako, pag dumadaan ako sa lugar na yan, sa Bustos, sa Talampas, lagi kong binibidyo yung mga ganyan lugar dahil balang araw, wala na rin yung mga puno-puno na yan. At talagang masarap lang dumaan pag mapupuno yung lugar. At mamaya papunta na tayo sa Encantadia. Ito, papunta na tayo sa lugar ng apartment ng client natin. Papunta nga Encantadia, nakita nyo naman, mapuno-puno din. Talagang masarap ang pakiramdam dyan sa lugar na yan. At nakita nyo naman, isang mabilisang pagkakarga lang to at mamaya babiyahe na rin kami. Dahil hindi rin naman ganun kabigatan yung mga gamit nila. Pero medyo may karamihan at medyo may maliliit. At ito yata may namimigay ng ayuda yata rito sa may Bustos. Nagkakagulo yung tao. Hindi naman pala nagkakagulo, basta maraming tao dyan. O, tapos dito na tayo syempre sa Bustos. Alam nyo na yun kung saan ang Bustos. Yan. Tapos pupunta na nga tayo ron sa Aldama. Ang Aldama syempre yung pagbababaan natin na apartment. At saka yan, medyo masikip-sikip pa rito sa Baliwag eh. Kaya sana matapos na yung ginagawang public market. At saka dyan ako nag-aaral nga pala ng elementary yan sa Baliwag Alliance Christian Academy. Pero iba na yung name ng school nila. Shoutout kila Ate Dayan, Ate Cher, Kuya ID, Pastor ID na ngayon. At saka syempre ito na, pagdating namin na Aldama, marami rin syempre akong alaala dyan dahil nung bata kami maraming nanggagagamba dyan. Maraming, anong tawag doon? Uso yung pustahan ng gagamba dyan. Ako unang nakapanood ng pustahan ng gagamba, unang may mga nag-aaway. Basta yung Aldama na yan, ng panahon na dyan pa ako nag-aaral, marami rin syempre memories. At saka ito na nga, nagbaba na kami ng mga gamit ng ating client at isang mabilisan lang din yan. Tumulong-tulong na nga din tayo at hindi na rin natin minalahalan ng rent dahil nga patuloy na repeat client at tropa rin naman natin. Pagkatapos ng isang mabilisan, dito na kami nakapagdaan sa Pulilan. Papulilan, tulumbak nga tayo dahil Pulilan ay lumbak. At may nakita kami sa lumbak na talagang pag nakakita ko ng mga ganyang bahay, parang sarap balikan ng mga dati panahon. Ngayon niya, pag umiinom ako, parang umiinom ako, pinatutugtog ko yung mga sinauna, yung mga kondima na kanta. Parang mas nakaka-relax yung hindi na maiingay na tugtugin yan. Tapos nakita nyo nun, ito na kami, nakapagkarga na rin kami at pupunta na kami ron sa may San Rafael. Medyo nagkaroon pa ako ng konti problema dahil parang hindi ko natansya yung gas ko. Nawalan ako ng gas doon bandang malapit na malapit na kami doon sa paglilipatan. Pero okay na lang at malapit lang din naman pala doon yung gasolina. At itong dinadaanan namin ito, medyo hindi ako pamilyar pero kahit papano nga, eh, malaking bagay na rin dahil parang long cut na nga daw sabi nila ma'am. Para mas mabilis kasi kung doon kami humarap, dumaan sa pinaka main gate. Eh kaso ito long cut niya dahil doon kami dumaan sa likod. Pero okay na rin at ganoon na rin at yari na at tapos na po. Pero ito na nga, nagbababa namin ng isang mabilisan at sila rin pala tumutulong dahil ang kuha lang talaga sa atin ngayong araw ay puro truckdriver lang. Nagsama lang ako na isang parang kakwentuhan ko sa truck at yan, kahit papano masarap din naman talaga may kasama ka na bumabiyahe. Pero pag wala yung mga bata na yan, eh nagso-solo flight din ako. Eh, binigyan din natin syempre dahil nga kahit papano eh, tumutulong-tulong. Nakita nyo, nagbubuhat ng kung ano pinagkagawa nung nakasando na yan. Ayan si Ron Ron. Solid din yan. O, tingnan mo, tumutulong-tulong na rin magbuhat. At saka yun, maraming maraming salamat sa mga client namin na nakakaunawa na pag nagpaset po kami ng picture ng lahat ng ipapahakot, ang gusto po kasi namin mangyari, makita namin kung kakasya na isang hakutan, kung paano kamada po namin, ikakamada yung mga gamit nyo para maingatan. Kasi minsan ayaw mag-send na ibang client, parang tinatamad, pipicture lang na may send. Para kahit nga papano, eh makita nga namin kung paano namin maiingatan at ikakamada ng maganda yung mga gamit nyo. Ayun lang naman po yung purpose namin, pagpapasend ng mga picture ng lahat ng ipapahakot. At pagkatapos kong humakot ng dalawang hakot, syempre meron tayong bisyo araw-araw. Nandito tayo ngayon sa Aina Baliwag. Diyan na rin ako nagbihis sa may sasakyan natin. At sabi ko nga kay Ronron, wag niya akong sisilipan. At nakita nyo naman, medyo kagandahan yan. Pagdating ko, salang kaagad ako kasi iba kasi pag maraming tao, medyo maghihintay ka. Ang kagandahan dyan sa mga tropa natin na may kamag-anak na may nakaramdaman, try nyo yan, libre lang yan sa Aina Baliwag. Tayo kahit na wala pa tayong nararamdaman, eh gusto nga natin ma-detoxified yung ating katawan sa mga toxin na naipasok natin ng mga nakaraang panahon, ng mga kabata-kabataan natin. Kaya ngayon, pinaglalaanan natin ng panahon yung mga ganyang bagay na libre at makakatulong sa ating pangangatawan. Siyempre, hindi na rin tayo pabata at ang ibig sabihin lang nun, Pag hindi na tayo pabata, umiidad na tayo, mas kailangan natin mag-ingat sa ating kalusugan dahil ang kalusugan niya ay kayamanan.
Yan, pumunta bago tayo sa
At ito, nakikita niyo yung wiper na yan. Kanina, nung mag-wiper ako, eh isa lang wiper ko, pinagtatawanan kami nung tricycle driver dun sa Plaridel, sa crossing. Hindi, parang nabuwisit ako. Pero hindi naman, hindi ko naman masyadong pinano. Tapos ngayon pag uwi namin, bumili ako ng isang wiper. Na para kahit papano, mas mahaba-haba na yung gagamitin ng isang kasama ko pag wina-wipe niya yung tubig dun sa salamin ng aking truck. Ayun lang, sumainyo ang kapayapaan. Maraming maraming salamat ulit sa mga client natin yan. Sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow, syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.